Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa unang aklat ni Juan, Kabanata 45 hanggang 51. At ang kwento ay tungkol sa paanyaya ni Felipe sa kanyang kaibigang si Nathaniel. Sapagkat ang sabi niya, nakita ko na, natagpuan ko na ang tagapagligtas. Ang sinabi niya kung taga saan, sabi niya, ang sabi ni Nathaniel ng buong kapayakan, kasimplehan at katotohanan. Sabi niya, may mabuti bang nanggagaling sa Nazaret? Talagang nakamamangha. Pero ang nakakatuwa dito, ang sabi ni Felipe sa kanya ay, halika, sumama ka at tignan mo. Come and see for yourself. Yun ang translation sa English, no? At mas sanay tayo na marinig yun, mga katagang yon. Come and see. Sapagkat alam niyo mga kapatid, kapag binigyan lamang natin ng pagkakataon ang Panginoon at ang ating mga kaibigan na buong pagmamahal na nag-aanyaya sa atin at nagsasabing, halika, sumama ka at tignan mo. Kahit ang isang malaking kawalang tiwala o kawalang paniwala na katulad ni Nathaniel, sa mga taong mayroong stereotype na, di ba? Na taga Nazaret na kung walang mabuti nang gagaling dyan, di ba? Alam nyo, nagkaroon ako ng isang interest na tignan ang mga iba pang taong walang paniniwala o talagang hindi naniniwala. Tinignan ko ang mga tinatawag na atheist, yung hindi naniniwala sa Diyos. At isa sa mga kilalang tao na talagang mang gumugol na maraming panahon bilang isang atheist at talagang pinatutunayan na walang Diyos, hindi totoo ang Diyos, hindi totoo si Jesus, kasinungalingan ng Biblia, ay si Lee Strobel. Si Lee Strobel ay isang Amerikano na talaga namang, journalist, abogado, investigative, talagang mahusay magsulat at mahusay magsaliksik. Pero nung napanood ko yung kanyang isang patotoo, kwinento niya na yung during the time na isa siyang successful na journalist, sa kabila noon ay ang buhay na makamundo. Palaging lango sa alak at walang mahusay at magandang relasyon sa kanyang sariling anak o sa kanyang asawa.
Yung kanyang asawa din ay tinatawag na agnostic. Yung parang hindi naman atheist pero hindi rin believer. No? Wapakels, kumbaga. At pero isang araw may nakilala yung asawa niya na isang Kristiyano na nurse. At hindi naglaon ay ibinigay niya ang kanyang buhay kay Kristo. Nung ibinalita niya ito kay Lee Strobel, ay talaga namang ginugol ni Lee ang panahon niya upang kumbinsihin ang kanyang asawa at patunayan na kalokohan niyang pinaniniwalaan mo. Subalit alam niyo, sa kanyang pagsasaliksik, sa kanyang paghahanap ng mga pruweba upang patunayan na isang malaking pagkakamali ang pinasok ng kanyang asawa, si Lee Strobel mismo ay nakasumpong ng mga patotoo, patunay, at sarili niyang nadiskubre na si Jesus, ang Diyos, ang salita ng Diyos sa Biblia, ay wagas na katotohanan. Iba talaga kapag binigyan natin ng pagkakataon ang Diyos. Binigyan natin ng katulad ng ginawa ni Nathaniel nung sinabi siya ng halika, sumama ka at tignan mo. Come and see for yourself. Sa isang banda, parang ganito yung nangyari kay Lee Strobel. Diba? Although, hindi diretsahang sinabi sa kanya ng asawa niya, halika, sumama ka at tignan mo. Ito ay nanggaling mismo kay Lee. At sinabi niya sa sarili niya, hindi, patutunayan ko sa iyo mali ka, patutunayan ko sa iyo kalokohan yung pinaggagawa mo. Pero ang bottom line, mga kaibigan at mga kapatid, sa pagsasaliksik ni Lee, ay para na rin niyang pinaunlakan ang panawagan at sinabi ni Jesus na nagsasabi palagi sa atin, halika at tignan mo. Dito nasumpungan niya, nakita niya. At ngayon, si Lee Strobel ay isang Kristiyano at umiikot sa buong mundo upang magbigay ng patotoo, magbigay ng patunay, maging sa siyensya, sa kasaysayan at marami pang ibang larangan ay ginagamit niya ang kanyang karunungan upang ipakilala sa mga tao ang katotohanan tungkol kay Hesukristo at sa handog niyang pagmamahal at buhay.
Ikaw ba, kaibigan, ay skeptic din? Hindi naniniwala o maraming tanong na nagli-lead sa'yo upang maniwala na baka walang Diyos, baka hindi totoo ang lahat ng ito, baka niloloko lang natin ang ating sarili so that we can feel good. Kasi yan mismo ang mga katanungan at mga paniniwala ni Lee nung siya'y nag-uumpisa. Subalit nung binigyan niya ng puwang, nakita niya. Mga kapatid, mga kaibigan, sana kayo rin, tayo rin, ay magsaliksik upang nang sa ganun ay makita natin si Jesus sa ating buhay. Kung ikaw ay napaisip at napahinto ng mga maikling pagninilay na ito, inaanyayahan kita na tumigil sandali, mag-isip, magsaliksik, halika at tignan mo. Come and see for yourself. And I hope and I pray na makita mo si Jesus sa buhay mo. Muli, ako po si Joey. Nag-aanyaya kami sa inyong samahan kaming maging boses ng pag-asa. I-like po ninyo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook at ipasa ninyo sa lahat ng inyong mga kakilala at mga kaibigan. Sama-sama tayong pumunta at tumingin. Let's all go, let's all come and see upang makita natin at masumpungan natin ang Panginoon at ang kanyang pagkilos sa ating buhay. Kapatid, pagpalain ka nawa ng ating Amang mapagmahal. God bless you.